Ang Aklat ng Exodo, na madalas na tinutukoy bilang Exodo, ay ang pangalawang aklat ng Bibliang Hebreo at ang Lumang Tipan ng Kristiyano. Ito ay isang pundasyong teksto sa parehong Hudaismo at Kristyanismo, at isinalaysay nito ang kwento ng paglaya ng mga Israelita mula sa pagkaalipin sa Ehipto at ang kanilang paglalakbay sa lupang pangako sa ilalim ng pamumuno ni Moises. Ang aklat ay naglalaman ng isang halo ng makasaysayang mga salaysay, batas, at mga tagubilin sa relihiyon, na nag-aalok ng mga pananaw sa pagbuo ng pagkakakilanlan ng mga Israelita at ang kanilang kaugnayan sa Diyos. At ito ang panimula. Ito ang panimula sa Aklat ng Exodo, Kabanata isa, bilang isa. Ito nga ang mga pangalan ng mga anak ni Israel, na nagsipasok sa Ehipto, bawat lalaki at ang kanikanyang sangbahayan ay sumama kay Jacob. Bilang dalawa, si Ruben, si Simeon, si Levi, at si Judah. Bilang tatlo, si Issachar, si Zabulon at si Benjamin. Bilang apat, si Dan at si Neftali, si Gad at si Aser. Bilang lima, at lahat ng tao na lumabas sa balakang ni Jacob ay pitong pang tao, at si Jose ay nasa Ehipto na. Bilang anim, at namatay si Jose, at ang lahat niyang kapatid at ang buong lahing yaon. Bilang pito, at ang mga anak ni Israel ay lumago, at kumapal na maigi at dumami, at naging totoong makapangyarihan, at ang lupain ay napuno nila. Bilang walo, may bumangon ngang isang bagong hari sa Ehipto, na hindi kilala si Jose. Bilang siyam, at sinabi niya sa kanyang bayan, narito, ang bayan ng mga anak ni Israel ay higit at lalong malakas kaysa atin. Bilang sampu, hayot tayo'y magpakadunong sa kanila, baka sila'y dumami, at mangyari, na, pagka nagkadigma, ay makisanib pati sila sa ating mga kaaway, at lumaban sa atin, at magsilayas sa lupain. Bilang labing isa, kaya't nangaglagay sila ng mga tagapagpaatag, upang dalamhatiin sila sa atang sa kanila. At kanilang ipinagtayo si Faraon ng mga bayan na Kamaligan, na dilibat ang Fitom at Ramses. Bilang labindalawa, datapwat habang dinadalamhati nila sila, ay lalong dumadami at lalong kumakapal. At kinaputan nila ang mga anak ni Israel. Bilang labintatlo, at pinapaglingkod na may kabagsikan ng mga Egyptiya ang mga anak ni Israel. Bilang labing-apat, at kanilang pinapamuhay sila ng masaklap sa pamamagitan ng mahirap na paglilingkod, sa argamasa at salaryo, at sa lahat ng sari-saring paglilingkod sa bukid, at sa lahat ng paglilingkod nila na ipinapaglingkod sa kanila, na may kabagsikan.
Bilang labinlima. At ang hari sa Ehipto ay nagsalita sa mga hilot na Hebrea, na ang pangalan ng isa ay Sifra, at ang pangalan ng isa ay Fua. Bilang labing-anim. At kanyang sinabi, paghilot ninyo sa mga babaeng Hebrea, at pagtingin ninyo sa kanila sa dakong panganganakan, kung lalaki, ay papatayin nga ninyo, datapwat kung babae ay inyong bubuhayin. Bilang labimpito. Datapwat ang mga hilot ay nanggitakot sa Diyos at hindi ginawa ang gaya ng iniutos sa kanila ng hari sa Ehipto, kundi iniligtas na buhay ang mga batang lalaki. Bilang labing-walo. At ipinatawag ng hari sa Ehipto ang mga hilot, at sinabi sa kanila, bakit ninyo ginawa ang bagay na ito, at inyong iniligtas na buhay ang mga batang lalaki? Bilang labinsyam. At sinabi ng mga hilot kay Faraon, sapagkat ang mga babaeng Hebrea ay hindi gaya ng mga babaeng Egyptia, sapagkat sila'y maliliksi, at nakapanganak na, bago dumating ang hilot sa kanila. Bilang dalawampu. At ang Diyos ay gumawa ng mabuti sa mga hilot, at ang bayan ay kumapal, at naging totoong makapangyarihan. Bilang dalawampu't isa. At nangyari, na sapagkat ang mga hilot ay natakot sa Diyos, ay iginawa niya sila ng mga sangbahayan. Bilang dalawampu't dalawa. At iniutos ni Faraon sa kanyang buong bayan, na sinasabi, itatapon ninyo sa ilog bawat lalaki na ipanganak, at bawat babae ay ililigtas ninyong buhay. Exodo Kabanata dalawa, bilang isa. At isang lalaki sa lipi ni Levi ay yumaon, at nag-asawa sa isang anak na babae ng lipi ni Levi. Bilang dalawa. At ang babae ay naglihi, at nanganak ng isang lalaki, at nang kanyang makita na maganda, ay kanyang itinagong tatlong buwan. Bilang tatlo. At nang hindi na niya maitatagong malaon ay ikinuha niya ng isang takbang yantok, at pinahiran niya ng bitin at ng sahig, at kanyang isinilid ang bata roon, at inilagay sa katalahiban sa tabi ng ilog. Bilang apat. At tumayo sa malayo ang kanyang kapatid na babae, upang malaman ang mangyayari sa bata. Bilang lima. At ang anak na babae ni Faraon ay lumusong upang maligo sa ilog, at nagsipaglakad ang kanyang mga abay sa tabi ng ilog, at kanyang nakita ang takba sa katalahiban, at ipinakuha sa kanyang abay. Bilang anim. At kanyang binuksan, at nakita niya ang bata, at narito, ang sanggol ay umiyak. At kanyang kinaawaan at sinabi, ito'y isa sa mga anak ng mga Hebreo. Bilang pito. Nang magkagayoy sinabi ng kanyang kapatid na babae sa anak ni Faraon, yayaon ba ako at itatawag kita ng isang sisiwa sa mga babaeng Hebreo, na makapag-alaga sa iyo ng batang ito? Bilang walo. At sinabi sa kanya ng anak ni Faraon, yumaon ka. At ang dalaga ay yumaon, at tinawag ang ina ng bata.
Bilang, siyam. At sinabi ng anak ni Faraon sa kanya, "Dalhin mo ang batang ito, at alagaan mo sa akin, at bibigyan kita ng iyong kaupahan." At kinuha ng babae ang bata, at inalagaan. Bilang, sampu. At ang bata ay lumaki, at kanyang dinala sa anak ni Faraon, at siya'y kanyang inaring anak. At kanyang pinanganlang Moises, at sinabi, sapagkat aking sinagip siya sa tubig. Bilang, labing isa. At nangyari ng mga araw na yaon, nang malaki na si Moises, na kanyang nilabas ang kanyang mga kapatid, at minasdan ang atang sa kanila, at kanyang nakita ang isang Egyptia, na nananakit ng isang Hebreo, na isa sa kanyang mga kapatid. Bilang, labindalawa. At siya'y nagmasid sa magkabikabilang dako, at nang siya'y walang makitang tao, ay kanyang pinatay ang Egyptia at kanyang tinabunan sa buhanginan. Bilang, labintatlo. At siya'y lumabas ng ikalawang araw, at, narito, na may dalawang lalaking Hebreo, na nagbababag, at kanyang sinabi roon sa umaapi, "Bakit mo sinasaktan ang iyong kasama?" Bilang, labing-apat. At sinabi niya, "Sinong naglagay sa iyong pangulo at hukom sa amin? Iniisip mo bang patayin ako, na gaya ng pagpatay mo sa Egyptia?" At natakot si Moises, at nagsabi, "Tunay na ang bagay na yaon ay nahayag." Bilang, labinlima. Nang mabalitaan nga ni Faraon ang bagay na ito, ay miniti niyang patayin si Moises. Datapwat si Moises ay tumakas sa harapan ni Faraon, at tumahan sa lupain ng Madian, at siya'y umupo sa tabi ng isang balon. Bilang, labing-anim. Ang saserdote nga sa Midian ay may pitong anak na babae, at sila'y naparoon at umigib ng tubig, at kanilang pinuno ang mga inuman upang painumin ang kawan ng kanilang ama. Bilang, labimpito. At ang mga pastor ay dumating, at sila'y pinalayas, datapwat si Moises ay tumayo, at sila'y tinulungan, at pinainom ang kanilang kawan. Bilang, labing-walo. At nang sila'y dumating kay Raquel na kanilang ama, ay sinabi niya, "Bakit kayo tumindig na madali ngayon?" Bilang, labinsyam. At kanilang sinabi, "Ipinagsanggalang kami ng isang Egyptia sa kamay ng mga pastor, at saka iniigib pa niya kami ng tubig, at pinainom ang kawan." Bilang, dalawampu. At kanyang sinabi sa mga anak niya, "At saan naroon siya? Bakit ninyo iniwan ang lalaking yaon? Tawagin ninyo siya upang makakain ng tinapay." Bilang, dalawamput isa. At si Moises ay natuwa na makisuno sa lalaking yaon, at kanyang pinapag-asawa kay Moises si Zipporah na kanyang anak. Bilang, dalawamput dalawa. At nanganak ng isang lalaki, at kanyang pinanganlan ng Gersom, sapagkat kanyang sinabi, "Ako'y nakipamayan sa ibang bayan."
Exodo, Kabanata tatlo, Bilang isa. Inalagaan nga ni Moises ang kawan ni Jethro na kanyang biyenan, na saserdote sa Midian, at kanyang pinatnubayan ang kawan sa likuran ng ilang, at napasa bundok ng Diyos, sa Horeb. Bilang dalawa, at ang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya, sa isang ningas ng apoy na mula sa gitna ng isang mababang punong kahoy, at siya'y nagmasid, at, narito, ang kahoy ay nagninangas sa apoy, at ang kahoy ay hindi natutupok. Bilang tatlo, at sinabi ni Moises, ako'y liliko ngayon, at titingnan ko itong dakilang panoorin, kung bakit ang kahoy ay hindi natutupok. Bilang apat, at nang makita ng Panginoon na panunuorin niya, ay tinawag siya ng Diyos mula sa gitna ng mababang punong kahoy, at sinabi, Moises, Moises. At kanyang sinabi, narito ako. Bilang lima, at sinabi, huwag kang lumapit dito, hubarin mo ang iyong panyapak sa iyong mga paa, sapagkat ang dakong iyong kinatatayuan ay banal na lupa. Bilang anim, bukod dito ay sinabi, ako ang Diyos ng iyong ama, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. At si Moises nga ay nagtakip ng kanyang mukha, sapagkat siya'y natakot na tumingin sa Diyos. Bilang pito, at sinabi ng Panginoon, akin nang nakita ang kadalamhatian ng aking bayan na nasa Ehipto, at aking dininig ang kanilang daing dahil sa mga tagapagpaatag sa kanila, sapagkat talastas ko ang kanilang kapanglawan. Bilang walo, at ako'y bumaba upang iligtas sila sa kamay ng mga Egyptiya at upang sila'y isampa sa isang mabuting lupain at malawak, mula sa lupaing yaon, sa isang lupaing binubukalan ng gatas at pulot sa dako ng Cananeo, at ng Hetheo, at ng Amoreo, at ng Ferezeo, at ng Hevo, at ng Jebuso. Bilang siyam, at ngayon narito, ang daing ng mga anak ni Israel ay umabot sa akin, saka aking nakita ang kapighatian na ipinipigati sa kanila ng mga Egyptiya. Bilang sampu, halika nga ngayon, at ikaw ay aking susuguin kay Faraon, upang iyong ilabas sa Ehipto ang aking bayan na mga anak ni Israel. Bilang labing isa, at sinabi ni Moises sa Diyos, sino ako, upang pumaroon kay Faraon, at upang ilabas sa Ehipto ang mga anak ni Israel. Bilang labindalawa, at kanyang sinabi, tunay na ako'y sa iyo, at ito'y magiging tanda sa iyo, na ikaw ay aking sinugo, pagka iyong nailabas na sa Ehipto ang bayan ay maglilingkod kayo sa Diyos sa bundok na ito. Bilang labintatlo, at sinabi ni Moises sa Diyos, narito, pagdating ko sa mga anak ni Israel, at sasabihin ko sa kanila, sinugo ako sa inyo ng Diyos ng inyong mga magulang, at sasabihin nila sa akin, ano ang kanyang pangalan.
Anong sasabihin ko sa kanila? Bilang labing-apat. At sinabi ng Diyos kay Moises, Ako yaong ako nga, at kanyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga. Bilang labinlima. At sinabi pa ng Diyos kay Moises, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ng Panginoon, ng Diyos ng inyong mga magulang, ng Diyos ni Abraham, ng Diyos ni Isaac, at ng Diyos ni Jacob, ito ang aking pangalan magpakailanman, at ito ang aking pinakaalaala sa lahat ng mga lahi. Bilang labing-anim. Yumaon ka at tipunin mo ang mga matanda sa Israel, at sabihin mo sa kanila, ang Panginoon, ang Diyos ng inyong mga magulang, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob, ay napakita sa akin, na nagsasabi, tunay na kayo'y aking dinalaw, at aking nakita ang ginagawa sa inyo sa Ehipto. Bilang labimpito. At aking sinabi, aking aalisin kayo sa kapighatian sa Ehipto at dadalhin ko kayo sa lupain ng Cananeo, at ng Hetheo, at ng Amoreo, at ng Ferezeo, at ng Hevo, at ng Jebuseo, sa isang lupaing binubukalan ng gatas at pulot. Bilang labing-walo. At kanilang didinggin ang iyong tinig, at ikaw ay paroroon, ikaw at ang mga matanda sa Israel, sa hari sa Ehipto, at inyong sasabihin sa kanya, ang Panginoon, ang Diyos ng mga Hebreo, ay nakipagtagpo sa amin, at ngayoy pahintulutan mo kami na maglakbay na tatlong araw sa ilang, upang kami ay makapaghain sa Panginoon naming Diyos. Bilang labinsyam. At talastas ko na hindi kayo pababayaang yumaon ng hari sa Ehipto, kung hindi sa pamamagitan ng isang makapangyarihang kamay. Bilang dalawampu. At aking iuunat ang aking kamay, at sasaktan ko ang Ehipto ng aking buong kababalaghan na aking gagawin sa gitna niyaon, at pagkatapos niyaon ay pahihintulutan niya kayong yumaon. Bilang dalawampu't isa. At pagkakalooban ko ang bayang ito ng biyaya sa paningin ng mga Egyptia, ay mangyayari, na pagyaon ninyo, ay hindi kayo yayaong walang dala. Bilang dalawampu't dalawa, kundi bawat babae ay hihingi sa kanyang kapwa, at sa tumatahan sa kanyang bahay, ng mga hiyas na pilak, at mga hiyas na ginto at mga damit, at inyong ipagsusuot sa inyong mga anak na lalaki at babae, at inyong sasamsaman ang mga Egyptia. Exodo Kabanata apat. Bilang isa. At si Moises ay sumagot at nagsabi, Datapwat, narito, hindi nila paniniwalaan ako, ni didinggin ang aking tinig sapagkat kanilang sasabihin, ang Panginoon ay hindi napakita sa iyo. Bilang dalawa. At sinabi sa kanya ng Panginoon, ano yang nasa iyong kamay?
At kanyang sinabi, isang tungkod. Bilang, tatlo. At kanyang sinabi, ihagis mo sa lupa. At kanyang inihagis sa lupa, at naging isang ahas, at si Moises ay tumakas sa harap ng ahas. Bilang, apat. At sinabi ng Panginoon kay Moises, iunat mo ang iyong kamay, at sunggaban mo sa buntot. At kanyang iniunat ang kanyang kamay, at kanyang hinawakan, at naging isang tungkod sa kanyang kamay. Bilang, lima. Upang sila'y maniwala na ang Diyos ng iyong mga magulang, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob ay napakita sa iyo. Bilang, anim. At sinabi pa sa kanya ng Panginoon, ipasok mo ang iyong kamay sa iyong sinapupunan. At kanyang ipinasok ang kamay niya sa kanyang sinapupunan, at nang kanyang ilabas, ay narito, ang kanyang kamay ay may ketong, na maputing parang niyebe. Bilang, pito. At kanyang sinabi, ipasok mo uli ang iyong kamay sa iyong sinapupunan. At kanyang ipinasok uli ang kamay niya sa kanyang sinapupunan, at nang kanyang ilabas sa kanyang sinapupunan, ay narito, nagsauling gaya ng kanyang dating laman. Bilang, walo. At mangyayari, na kung sila'y hindi maniniwala sa iyo, ni makikinig sa tinig ng unang tanda, ay kanilang paniniwalaan ang tinig ng huling tanda. Bilang, siyam. At mangyayari na kung sila'y hindi maniniwala sa dalawang tandang ito, ni hindi makikinig sa iyong tinig, ay kukuha ka ng tubig sa ilog, at iyong ibubuhos sa tuyong lupa, at ang tubig na iyong kukunin sa ilog ay magiging dugo sa tuyong lupa. Bilang, sampu. At sinabi ni Moises sa Panginoon, O Panginoon, ako'y hindi marikit mangusap, kahit ng panahong nakaraan, kahit mula nang magsalita ka sa iyong lingkod, sapagkat ako'y kimi sa pangungusap at umid sa dila. Bilang, labing isa. At sinabi sa kanya ng Panginoon, sinong gumawa ng bibig ng tao? O sinong gumawa ng pipi, o bingi, o may paningin, o bulag sa tao? Hindi ba akong Panginoon? Bilang, labindalawa. Ngayon nga'y yumaon ka, at ako'y say sa iyong bibig, at ituturo ko sa iyo kung ano ang iyong sasalitain. Bilang, labintatlo. At kanyang sinabi, O Panginoon, magsugo ka, isinasamo ko sa iyo, sa pamamagitan ng kamay niya ang iyong susuguin. Bilang, labing-apat. At ang galit ng Panginoon ay nagningas laban kay Moises, at kanyang sinabi, wala ba si Aaron kapatid mo na Levita? Nalalaman kong siya'y makapagsasalitang mabuti. At saka, narito, siya'y lumalabas upang salubungin ka, at pagkakita niya sa iyo, ay matutuwa sa kanyang puso. Bilang, labinlima. At ikaw ay magsasalita sa kanya, at iyong isasabibig niya ang mga salita, at ako'y say sa iyong bibig at say sa kanyang bibig, at aking ituturo sa inyo, kung ano ang inyong gagawin.
Bilang labing-anim. At siya ang makikipag-usap sa lagay mo sa bayan, at mangyayari na siya'y magiging sa iyo'y bibig, at ikaw ay magiging sa kanya'y parang Diyos. Bilang labimpito. At tatangnan mo sa iyong kamay ang tungkod na ito, na iyong ipaggagawa ng mga tanda. Bilang labing-walo. At si Moises ay yumaon, at bumalik kay Jethro na kanyang biyenan, at nagsabi sa kanya, "Pahintulutan mo akong yumaon, isinasamo ko sa iyo, at bumalik sa aking mga kapatid na nasa Ehipto, at titingnan ko, kung sila'y nabubuhay pa." At sinabi ni Jethro kay Moises, "Yumaon kang payapa." Bilang labinsyam. At sinabi ng Panginoon kay Moises sa Madian, "Yumaon ka, bumalik ka sa Ehipto, sapagkat namatay na ang lahat ng tao, na nagmimithi ng iyong buhay." Bilang dalawampu. At ipinagsama ni Moises ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak, at kanyang ipinagsasakay sa isang asno, at siya'y bumalik sa lupain ng Ehipto, at tinangnan ni Moises ang tungkod ng Diyos sa kanyang kamay. Bilang dalawampu't isa. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Pagkabalik mo sa Ehipto, iyong gawin nga sa harap ni Faraon ang lahat ng kababalaghan na aking itiniwala sa iyong kamay, datapwat aking papagmamatigasan ang kanyang puso, at hindi niya tutulutang yumaon ang bayan. Bilang dalawampu't dalawa. At iyong sasabihin kay Faraon, ganito ang sabi ng Panginoon, ang Israel ay aking anak, aking panganay. Bilang dalawampu't tatlo. At aking sinabi sa iyo, pahintulutan mong ang aking anak ay yumaon, upang siya'y makapaglingkod sa akin, at ayaw mo siyang payaunan, narito, aking papatayin ang iyong anak, ang iyong panganay. Bilang dalawampu't apat. At nangyari sa daan, sa dakong panuluyanan, na sinalubong ng Panginoon siya, at pinagsikapang patayin siya. Bilang dalawampu't lima. Nang magkagayoy sumunggab si Sephora ng isang batong matalim, at pinutol ang balat ng masama ng kanyang anak, at inihagis sa kanyang paanan, at kanyang sinabi, "Tunay na ikaw sa akin ay isang asawang mabagsik." Bilang dalawampu't anim. Sa gayoy kanyang binitiwan siya. Nang magkagayoy kanyang sinabi, "Isang asawa kang mabagsik dahil sa pagtutuli." Bilang dalawampu't pito. At sinabi ng Panginoon kay Aaron, "Pumaroon ka sa ilang na salubungin mo si Moises." At siya'y pumaroon, at nasalubong niya sa bundok ng Diyos, at kanyang hinagkan. Bilang dalawampu't walo. At isinaysay ni Moises kay Aaron ang lahat ng salita ng Panginoon, na ipinagbilin sa kanyang sabihin, at ang lahat ng tandang ipinagbilin sa kanyang gawin. Bilang dalawampu't siyam. At si Moises at si Aaron ay naparoon at tinipon ang lahat ng matanda sa mga anak ni Israel. Bilang tatlumpu. At sinalita ni Aaron ang lahat ng salita na sinalita ng Panginoon kay Moises, at ginawa ang mga tanda sa paningin ng bayan.
Bilang, tatlumput isa. At ang bayan ay naniwala, at nang kanilang marinig na dinalaw ng Panginoon ang mga anak ni Israel, at kanyang nakita ang kanilang kapighatian, ay iniyukod nga nila ang kanilang mga ulo at sumamba. Exodo, Kabanata lima, Bilang isa. At pagkatapos nito, si Moises at si Aaron ay nagsipasok, at sinabi kay Faraon, ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, bayan mong ang aking bayan ay yumaon upang ipagdiwang nila ako ng isang kapistahan sa ilang. Bilang dalawa. At sinabi ni Faraon, sino ang Panginoon na aking pakikinggan ang kanyang tinig, upang pahintulutan kong yumaon ang Israel? Hindi ko nakikilala ang Panginoon at saka hindi ko pahihintulutang yumaon ang Israel. Bilang tatlo. At kanilang sinabi, ang Diyos ng mga Hebreo ay nakipagtagpo sa amin, pahintulutan mo nga kaming maglakbay na tatlong araw sa ilang, at maghain sa Panginoon naming Diyos, baka hulugan niya kami ng salot o ng tabak. Bilang apat. At sinabi sa kanila ng hari sa Ehipto, bakit kinakalagan ninyo, Moises at Aaron, ang bayan sa kanilang mga gawain? Pumaroon kayo sa mga atang sa inyo. Bilang lima. At sinabi ni Faraon, narito, ang mga tao sa lupain ay marami na ngayon, at inyong pinapagpapahinga sila sa mga atang sa kanila. Bilang anim. At nang araw ring yaon ay nagutos si Faraon sa mga tagapagpaatag sa bayan at sa kanilang mga puno, na sinasabi. Bilang pito. Huwag na ninyong bibigyan ang bayan ng dayami sa paggawa ng laryo, na gaya ng dati, sila ang pumaroon at magtipon ng dayami sa ganang kanilang sarili. Bilang walo. At ang bilang ng mga laryo, na kanilang ginagawang dati ay siya rin ninyong iatang sa kanila, wala kayong babawasin, sapagkat sila'y mga pagayungayon, kaya't sila'y dumadaing, na nagsasabi, bayan mo kaming yumaon at maghain sa aming Diyos. Bilang siyam. Pabigatin ninyo ang gawain ng mga lalaki upang kanilang pagpagalan at huwag nilang pakitunguhan ang mga kabulaanang salita. Bilang sampu. At ang mga tagapagpaatag sa bayan ay nagsilabas, at kanilang sinalita sa bayan, na sinasabi, ganito ang sabi ni Faraon, hindi ko kayo bibigyan ng dayami. Bilang labing isa. Yumaon kayo ng inyong sarili, kumuha kayo ng dayami kung saan kayo makakakuha, sapagkat walang babawasin kaunti man sa inyong gawain. Bilang labindalawa. Kaya't ang bayan ay nanggalat sa buong lupain ng Ehipto, na humahanap ng pinagputulan ng trigo na panghalili sa dayami. Bilang labintatlo. At hinihigpitan sila ng mga tagapagpaatag, na sinasabi, tapusin ninyo ang inyong mga gawa, ang inyong gawain sa araw-araw, na gaya ng mayroong kayong dayami.
Bilang labing-apat. At ang mga pinuno sa mga anak ni Israel na ipinaglalagay sa kanila ng mga tagapagpaatag ni Faraon, ay nangapalo, at sa kanila'y sinabi, "Bakit hindi ninyo tinapos ang inyong gawain kahapon at ngayon, sa paggawa ng laryo, na gaya ng dati?" Bilang labinlima. Nang magkagayoy ang mga pinuno sa mga anak ni Israel ay naparoon at dumaing kay Faraon, na nagsasabi, "Bakit mo ginaganyan ang iyong mga alipin?" Bilang labing-anim. Walang anumang dayami na ibinibigay sa iyong mga alipin, at kanilang sinasabi sa amin, "Gumawa kayo ng laryo, at, narito, ang iyong mga alipin ay nangapapalo, ngunit ang salay nasa iyong sariling bayan." Bilang labimpito. Datapwat kanyang sinabi, "Kayo'y mga pagayungayon, kayo'y mga pagayungayon, kaya't inyong sinasabi, 'Bayan mo kaming yumaon at maghain sa Panginoon.' Bilang labing-walo. Kayo nga'y yumaon ngayon at gumawa, sapagkat walang anumang day aming ibibigay sa inyo, at gayon may inyong ibibigay ang bilang ng mga laryo. Bilang labinsyam. At nakita ng mga pinuno ng mga anak ni Israel, na sila'y nasa masamang kalagayan, nang sabihin, "Walang mababawas na anuman sa inyong mga laryo sa inyong gawain sa araw-araw." Bilang dalawampu. At kanilang nasalubong si Moises at si Aaron na nagsitayo sa daan, pagkapanggaling kay Faraon. Bilang dalawampu't isa. At sinabi nila sa kanila, "Kayo naway tanggan ng Panginoon, at hatulan, sapagkat ang aming katayuan ay ginawa mong nakamumuhi sa mga mata ni Faraon, at sa mga mata ng kanyang mga lingkod, na naglagay ng tibak sa kanilang kamay upang kami ay patayin." Bilang dalawampu't dalawa. At si Moises ay bumalik sa Panginoon, at nagsabi, "Panginoon, bakit mo ginawa ng kasamaan ang bayang ito? Bakit mo sinugo ako?" Bilang dalawampu't tatlo. Sapagkat mula nang ako'y pumaroon kay Faraon na magsalita sa iyong pangalan, ay kanyang ginawa ng kasamaan ang bayang ito, at ni hindi mo man iniligtas ang iyong bayan.